Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kabataan na maglingkod sa bayan ng may mabuti at busilak na intensyon, sang-ayon sa turo ng ating pananampalataya. Ayon sa Pangulo, magsisilbi umano itong gabay para matiyak ang pagkakaisa ng mga susunod pang mga henerasyon. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kabataan na mamuno ng may pananampalataya na magsisilbing gabay nila sa pagharap sa kinabukasan bilang mga future leader. Ito ang pahayag ng Pangulo sa kanyang talumpati sa ika-49 na Philippine National Prayer Breakfast o PNPB sa Malacañang ngayong umaga. Ayon sa Pangulo, nararapat na mag-iwan ng mga kasalukuyang leader ng pamahalaan ng kultura ng pamumuno na may integridad, pananaw at pagkakasundo sa susunod na henerasyon.
To all the future leaders amongst us, let us remember this. Faith is a beacon for the future. Let it guide you as you navigate the uncharted waters of leadership. You will draw courage from it when faced with doubt. It will temper your ambition with a sense of purpose greater than self. Let us bequeath to the next generation a leadership culture that values integrity over expediency, vision over short-term goals, and harmony over discord.
Nakasentro ang PNPB ngayong taon sa papel ng pananampalataya sa pamumuno, kung saan nangingibabaw ang pagmamahalan, pagpapakumbaba at serbisyo sa nasasakupan nito. Dinaluhan ang taunang pagtitipon ng mga leader mula sa gobyerno, business sector at mga obispo at pastor para hingin ang gabay ng Panginoon sa bansa. Ang Philippine National Prayer Breakfast ay inilunsad noong 1975 ni na dating Senate President Gil Puyat at Attorney Francisco Ortigas Jr. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais ng Pilipinas na maging central hub para sa cruise tourism industry sa buong Asia. Mula dito, sinisikap na ng pamahalaan na gumawa ng mga hakbang upang maging inklusibo at sustainable ang cruise industry sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, alamin sa report na ito. Pinagsisikapan na ng Department of Tourism o DOT na maging premier hub para sa cruise tourism sa Asia ang Pilipinas. Ito ay matapos ibahagi ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang mga hakbang upang makamit ang naturang parangal sa idinaos na Sea Trade Cruise Asia 2024 kamakailan. Sa naging talumpati ni Frasco, sinabi niya nakasabay ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na maging inclusive at sustainable ang cruise industry sa bansa. Kaya naman tinututukan na ng kagawaran ang pag-streamline ng mga operation dito at pagpapaunlad sa overall tourist experience habang pinoprotektahan naman ang natural resources ng Pilipinas. Samantala, ayon naman kay PBBM, target din ng pamahalaan na hindi lang maging central hub ng cruise ships ang Pilipinas, kundi makabuo rin ng long-term connection sa mga turista at iparanas ang mayaman at magandang kultura na mayroon ang Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para naman sa mga Pinoy na mahihilig sa pansit, partikular na ang palabok. Alam niyo bang kinilala ito bilang Best Filipino Noodle Dish? Yan ay base sa listahang inilabas ng Global Guide for Local Dishes na Taste Atlas. Ang top 13 noodle dishes, alamin sa report ni Mili Borja.
Kinilala ang Pansit Palabok bilang best noodle dish sa Pilipinas. Yan ang lumabas sa listahan ng Global Guide for Local Dishes na Taste Atlas, kung saan nanguna ang palabok sa top 13 Filipino noodle dishes. Habang pumangalawa naman ang Pansit Malabon at pangatlong Pansit Bihon. Inilarawan ng Taste Atlas ang palabok bilang maninipis na rice noodles na mayroong creamy shrimp sauce. At mas nagiging espesyal pa ito dahil sa iba't ibang toppings gaya ng hard-boiled egg, pork cracklings, mga hipon, baboy, fish flakes at scallions. Samantala, narito ang listahan ng top 13 Filipino noodle dishes. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas magiging merry na ang Christmas ng mga private sector at domestic workers sa Eastern Visayas. Ito ay matapos na aprobahan ang kanilang dagdag sahod na magsisimula na ngayong Disyembre. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Magandang balita! Kasado na ngayon darating na Disyembre ang dagdag sahod sa mga private sector workers at mga kasambahay sa Eastern Visayas. Ito ay matapos aprobahan ang Wage Order RB 8-24 na magbibigay ng dagdag na 30 pesos sa daily minimum wage sa lahat ng sektor.
Dahil dito, aakyat na sa kabuuang 435 pesos ang daily minimum wage rates mula sa dating 405 pesos. Kasabay nito, may dagdag din na 500 pesos sa monthly minimum wage ng domestic workers sa naturang rehiyon na siyang magtataas naman sa kanilang monthly minimum wage sa 6,000 pesos. Parehong magiging epektibo ang dalawang wage order ngayon darating na December 2, 2024. Inaasahang mabebenepisyohan nito ang higit 126,000 minimum wage earners at higit 57,000 domestic workers sa naturang rehiyon. Sa ngayon, nasa proseso na rin ng pag-aaral ang taas sahod ng minimum wage workers sa rehiyon ng CAR, Mimaropa at Zamboanga Peninsula. Kasabay rin sana nito ang rehiyon ng Bicol, ngunit inusod muna ito dahil sa naging epekto ng Super Typhoon Kristine. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Agad namang pinatitiyak sa Senado ang higit 20 bilyong piso na pondong inilaan para sa National Disaster Risk Reduction and Management. Paniwala ni Senator Grace Poe, makatutulong umano ito hindi lang upang mapabilis ang paghahatid ng relief operations sa mga nasalanta na bagyo, kundi para tulungan na rin silang makapagsimulang muli. Ang mga detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Ngayon pa lamang ay dapat matiyak na ang budget para sa disaster response para sa 2025. Ito ang binigyang katiyakan ni Senador Grace Poe bilang chairperson ng Senate Committee on Finance sa gitna ng plenary deliberation sa 6.352 trillion pesos na 2025 national budget. Ayon kay Poe, 21 billion pesos ang inilaan para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Ito ay mas mataas ng 500 milyong piso sa budget na nakalaan ngayong taon. Layunin nito ng mas mabilis na pagtulong sa mga komunidad na masalanta ng bagyo at iba pang kalamidad. Paniwala ng senador, kapag may sapat na resources ang mga komunidad, ay agad makakilos ang mga ito para makapagsalba ng mas maraming buhay at ari-arian. Hindi rin lang para sa immediate relief ang Calamity Fund, kundi magagamit din ito para sa repair at rehabilitation ng mga apektadong lugar. Kasama sa plano ay ang mas maagang evacuation para maiwasan ang matinding pinsala. Paliwanag ni Poe, ang ilalaan nilang Calamity Fund ay hindi lang para sa pagkain ng ilang araw, kundi pantulong din ito para sa pagbangon at muling pagsisimula ng ating mga kababayang nasalanta. Suportado din nito ang pagdadagdag sa Quick Response Fund ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na laging nasa frontline sa disaster response. Nasa kalagitnaan pa lang ng Nobyembre, ngunit halos paubos na ang Calamity Fund ng pamahalaan dahil sa mga sunod-sunod na mga bagyo. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Access granted na ang bansa para makapag-export ng prutas na avocado sa bansang Japan. Itinuturing yan na milestone ng Department of Agriculture o DA at bahagi ng kanilang dedikasyon na iangat ang agricultural exports ng Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Nakakuha na ng access para sa pag-export ng Hass avocado ang Pilipinas papunta sa mga merkado ng bansang Japan. Ayon kay Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nanggaling mula sa Mindanao ang unang shipment ng avocado na inexport sa nasabing bansa. Aniya, pinatutunayan daw nito ang dedikasyon ng Pilipinas na palawakin ang agricultural exports at mag-produce ng mas mataas na kalidad ng mga produkto. Kilala ang mga naturang avocado sa pagiging maliit, may peble na balat at pagiging purplish black kapag naman nahinog. Sumunod sa saging at pinya, ang Hass avocado na ang ikatlong pagluluwas ng prutas ng Pilipinas papunta sa Japan. Sinabi ni Secretary Laurel na ang pag-unlad sa Hass avocado exportation ay kasabay ng pagtaas ng agricultural exports ng Pilipinas sa Japan. Magbubukas din daw ito ng mas malaking oportunidad para sa mga lokal na avocado na i-export pa sa iba pang mga bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, muli na namang nakasungkit ng parangal ang Pilipinas sa TripZilla Excellence Awards 2024, kung saan nakuha nito ang Best Dive Destination Award at Sustainability Leader of the Year sa buong Asia. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muli na namang nasungkit ng Pilipinas ang dalawang major awards sa katatapos lang na TripZilla Excellence Awards 2024. Isa na rito ang Best Dive Destination Award kung saan ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa na tumanggap ng nasabing parangal. Ito ay dahil sa natatanging pangangalaga ng Pilipinas sa mga diving destinations na may pambihirang yamang dagat tulad ng mga coral reef at iba pang makulay at masaganang marine ecosystem. Matatandaang inilunsad ng Department of Tourism nitong Pebrero ang Philippine International Dive Expo o PHIDEX na layong palakasin ang diving industry ng bansa. Ayon kay Department of Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco, isa anya itong patunay sa dedikasyon ng kagawaran na palakasin ang turismo ng bansa at gawing world-class destinations ang mga diving tourism spots sa bansa. Samantala, nakuha naman ng Tourism Board Philippines ang Sustainability Leader of the Year para sa buong Asia sa ikatlong pagkakataon. Ito ay bilang pagkilala sa dedikasyon ng kagawaran na mabigyan ng mga sustainable na hakbang at proyekto para sa ikauunlad ng turismo ng bansa. Ang TripZilla ay isang online travel media platform na kinikilala taon-taon ng mga natatanging travel destinations sa buong mundo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nagtapos sa ikatlong pwesto ang Pinay gymnast na si Estrid Mare Abanes sa ginanap na North Star Gymnastics Invitational 2024 sa Singapore. Maliban dito, placer din ng batang atleta sa iba pang kategorya. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nakuha ng Pinay gymnast na si Estrid Mayor Abanes ang bronze medal sa North Star Gymnastics Invitational 2024 na ginanap sa bansang Singapore. Natapos sa ikatlong pwesto si Estrid sa floor exercise, habang ika-6 naman ito sa bars at ikawalong pwesto sa individual all-around. Ito ang kanyang kauna-unahang international competition para sa women's artistic gymnastics, kung saan niya nakatunggali ang nasa 34 na gymnasts mula sa mga bansang Singapore, Japan, Taiwan, maging sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Hello, Love Again ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, number 8 sa top 10 movies sa United States. At K-drama star Ahn Hyo-seop magkakaroon ng wax figure sa Madame Tussauds sa Hong Kong. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Ilang araw pa lang mula nang magsimulang mapanood sa big screen ang Hello Love Again, record-breaking na agad ito. Sa report ng entertainment website na Deadline, naitala ng pelikulang pinagbibidahan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards ang may pinakamataas na kinita ng isang Pinoy film sa opening weekend sa Amerika. Ang romantic drama tumabo ng $2.4 million sa 248 sites sa United States, dahilan para mag-number 8 ito sa top grossing movie sa US this week. Habang dito naman sa Pinas, tuloy-tuloy din sa paghataw ang Hello Love Again na kumita na ng mahigit 500 million pesos as of November 18. Ang bahagyan niya ng kikitain dito ay mapupunta sa mga nasalanta ng bagyo. Samantala sa iba pang balita, hahanay na rin ang South Korean actor na si Ahn Hyo-seop sa mga bigating personalidad na mayroong wax figure sa Madame Tussauds Museum sa Hong Kong. Sa first half ng 2025, inaasahang masisilayan ang wax figure ng Business Proposal star. Ilan sa mga naunang Korean superstar sa K-Wave Zone ng sikat na museo ay sina Kim Soo-hyun, Suzy Bae at Hyun Bin. Kung matatandaan, huling nasa Pinas si Ahn Hyo-seop noong Oktubre para sa isang fan meeting. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.